Sa iba pa mga balita, naniniwala si Pangulong Benigno Aquino III na hindi solusyon ang pagkakaroon ng ikalawang termino upang mapanatili ang pag-unlad ng bansa. Reaksyon ito ng Pangulo kaugnay ng ginagawang pag-uudyok sa kanya na tumakbo muli bilang Pangulo sa taong 2016. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Hinikayat ni Pangulong Benigno Aquino III ang mga negosyante ng semiconductor at electronics industry sa isang pagpupulong sa Makati City na piliing mabuti ang tamang kandidato para sa susunod na lider ng bansa sa 2016. Ito ang tugon ni Pangulong Aquino sa katanungan ng ilang negosyante kung papaano maipagpapatuloy ang mga reformang nasimulan ng Administrasyong Aquino at mapananatili ang patuloy na pag-unlad ng bansa. Ayon sa Pangulo, piliin ang susunod na lider na hindi dahil sa maganda ang kanyang mga sinasabi.
So there has to be that continuation of people of like mind, no, who will deliver on the promises that are real and not just self-serving or nice, pleasant to hear.
Isinaisantabi naman ni Pangulong Aquino ang panawagang ikalawang termino.
There's some quarters that were saying I should try and go for a second term. No, I don't think that's the right solution. No. We all have a <laughs> time card in this world, <laughs> and we have to prepare for the eventuality of being called to meet our maker.
Sa kabila nito, nananatili namang tikom ang bibig ng Malacanang sa isyong politikal sa taong 2016, partikular na kung sino ang magpapatuloy sa mga reformang nasimulan ng Administrasyong Aquino. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.